Mga kapatid, update mula rito sa Campo Aguinaldo, ang headquarters ng Armed Forces of the Philippines. Ako si Gio Robles para sa News five Now. Hindi dumping ground o bagsakan ng mga lumang barko mula sa ibang bansa ang Pilipinas. Yan ang iginiit ng Philippine Navy nang matanong natin kanina kaugnay sa posibilidad ng pagtanggap ng anim na Abukuma-class destroyer escorts ng Pilipinas mula Japan. Ito po ay isa sa ilalim daw muna sa masusing pagsusuri o Joint Vessel Inspection. Magpapadala ng mga eksperto ang Philippine Navy sa Japan sa Agosto para matiyak yung operability, natitirang lifespan ng mga barkong ito, maging yung cost ng maintenance at mga kakailanganing system upgrade. Tiniyak ng Philippine Navy na sulit yung pagkuha sa mga Japanese warship na posibleng i-deploy sa West Philippine Sea. Matatandaan po natin na nasa tatlong dekada na yung tanda ng mga barkong ito. Ayon naman sa Philippine Navy, tiwala naman sila sa Japan na ating kaalyado na hindi nila ibibigay yung mga barkong ito dahil wala na po silang paglalagyan.
We have strong alliance with Japan. I do not think they would offer these particular assets if this will not greatly enhance our own capabilities.
Are we being a dumping ground of um, aging vessels?
That is the exact purpose why we are sending a J V I T.
Magtatagal po ng dalawang linggo ang Joint Vessel Inspection at uh, mula po dyan o pagkatapos po niyan ay magkakaroon po ng rekomendasyon ng mga counterpart natin mula sa Japan at mga kinatawan ay pinadala roon mula sa Philippine Navy para nga sa desisyon kung ano yung gagawin sa mga barkong pandigma na posibleng ibigay sa Pilipinas.